Nag-enjoy ba kayo sa mga segments na napanood ninyo? Kung ganon, punta na tayo sa ating Bible story. Kilala niyo ba kung sinong bida natin ngayon? Walang iba kundi si Samson. Eh kilala niyo ba siya? Kung hindi pa, o sige, simulan na nating alamin ang kasaysayan ni Samson.
Ang lakas ni Samson ay nagmumula sa kanyang buhok at ito'y kaloob ng Diyos. Siya ay nakikipaglaban sa leon at ito'y walang anuman sa kanya. Kanya itong nilalamuray na parang naglalamuray lang ng batang kambing. At siya ay walang anumang hawak sa kanyang kamay. Ang Espiritu ng Panginoon ay makapangyarihang sumasa kanya. Ilang ulit na nagtangka ang mga Filisteo upang siya ay madalang bihag. Subalit lagi silang nabibigo. Hindi siya maigapos dahil sa kanyang dakilang kalakasan. 1,000 lalaki ang napatumba ni Samson at ang kanyang ginamit lamang ay isang panga ng asno. Siya ay naghukom sa Israel. Isang panahon sa buhay ni Samson, umibig siya sa isang babae sa libis ng Sorek na ang pangalay Dalila. At ito'y hindi nalilingid sa kaalaman ng mga Filisteo. Dahil dito, hinimok ng mga pangulo ng mga Filisteo si Dalila na dayain si Samson upang malaman kung saan nanggagaling ang kanyang dakilang kalakasan.
Itanong mo sa kanya kung saan naroon ang kanyang dakilang kalakasan at sa anong paraan mananaig kami laban sa kanya upang matalian at mapighati siya. Bibigyan ka ng bawat isa sa amin ng 1,100 putol ng pilak.
Sumang-ayon si Dalila sa alok ng mga Filisteo. Sinimulan niyang tanungin si Samson tungkol sa pinanggagalingan ng dakilang kalakasan nito.
Saysayin mo sa akin ngayon kung saan naroon ang iyong dakilang kalakasan upang matalian at mapighati ka. May kahinaan kaya ang tulad mo?
Kung tataliin nga nila ako ng 7 sariwang yantok na kailan may di natuyo, hihina nga ako at ako'y magiging gaya ng alinmang tao.
Sumulpot ang mga pangulo ng Filisteo at tinalian siya ng 7 sariwang yantok na kailanmay hindi natuyo. Subalit kanyang madaling pinatid ito, tulad ng sa taling estopa, pagka nadidikitan ng apoy.
Pinaglalaruan mo lang ako at pinagbubulaanan mo ako. Saysayin mo kung paano matatalian ka.
Kung tatalian lamang ako ng mga bagong lubid na di pa nagagamit, hindi nga makapananaig dahil hihina ako at magiging gaya ng alinmang tao. At tinalian siya ng mga bagong lubid. Subalit, pinatid lang niya itong gaya ng sinulid.
Hanggang dito'y pinaglalaruan mo ako at pinagbubulaanan. Bakit ayaw mong sabihin kung saan galing kalakasan mong taglay?
Kung iyong hahabihin ang 7 tirintas sa aking ulo nang hinabing kayo, sa gayon ay manghihina ako at maigagapos nila ako. Oh, siguro hindi niyo na mapatid yan. Ay, napatid! Napatid nga!
Hanggang ngayon, pinaglalaruan mo ako at pinagbubulaanan. Bakit ayaw mong sabihin kung saan galing kalakasan mong taglay?
Sa gayon muling sumulpot ang mga Filisteo at kanilang ginawa ang inaakala nilang makapagpapahina kay Samson. Ngunit binunot lang ni Samson ang mga tulos ng panghabi at ang hinabi.
Bakit mo nasasabi na iniibig mo ako? Ngunit ang puso mo ay hindi sama sa akin. Pinaglaruan mo ako ng makaitlo at hindi mo isinasaysay sa akin ang iyong dakilang kalakasan.
At nangyari, nang kanyang igiit araw-araw at kanyang ipilit kay Samson na ang kanyang loob ay naligalig sa ikamamatay. Ipinagtapat na din ni Samson ang katotohanan tungkol sa kanyang dakilang kalakasan. Walang pang-ahit na nagdaan sa aking ulo, sapagkat ako'y naging Nazareo sa Diyos mula sa tiyan ng aking ina. Kung ako'y ahitan ng buhok, ay hihiwalay nga sa akin ang aking lakas at ako'y hihina, gaya ng alinmang tao.
Ganun ba? Sige, magpahinga ka na muna.
Isinaysay ni Dalila sa mga pangulong Filisteo ang sinabi ni Samson. At sa gabing iyon, pinatulog ni Dalila si Samson sa kanyang tuhod at siya'y tumawag ng isang lalaki at inahit ang 7 tirintas ng kanyang ulo at ang kanyang lakas ay nawala.
Siya'y nahihimbing, kaya't magmadali ka sa pagputol sa kanyang 7 tirintas sa ulo.
Hinuli siya ng mga Filisteo at dinukot ang kanyang mga mata at tinalian siya ng mga pangaw na tanso at siya'y nabilanggo. Makalipas ang ilang araw, nagpisan ang mga pangulo upang maghain ng isang dakilang hain sa Diyos nilang nagngangalang Dagon. Inilabas nila si Samson at kinutya sa harapan ng maraming tao.
Wala na siya, mahina, mahina na. Hindi niya tayo kaya. Hindi niya tayo kaya. <laughs> O, inuman tayo. <laughs> Ibinigay sa atin ng ating Diyos si Samson na ating kaaway. <laughs> Paglaruan natin at kutyain si Samson. Siya'y mahina na at walang kwenta. <laughs>
Nanalangin si Samson sa Panginoon at isinaysay ang kanyang sinapit sa kamay ng mga Filisteo. Humaba muli ang buhok niya. O Panginoong Diyos, dinadalangin ko sa iyo. Alalahanin mo ako. Palakasin mo akong minsan na lamang upang maiganti kong paminsan sa mga Filisteo ang aking dalawang mata. Mamatay nawa akong kasama nilang lahat. Hinawakan niya ang dalawang haliging pumipigil sa bahay at kanyang giniba. Namatay na kasama niya ang may 3,000 lalaki at babae na umalipusta sa kanya at sa kanyang Diyos. Siya'y naghukom sa Israel sa kabuuang 20 taon.
May nagustuhan ba kayo? May napansin ba kayo? Kayo, anong napansin niyo?
Napansin ko po yung panlilinlang o pandaraya ni Dalila kay Samson.
Oo, nilinlang niya ang asawa niya. Kaya huwag niyong gagayahin si Dalila, ha? Hindi tama ang ginawa niyang panlilinlang o pandaraya kay Samson. Hindi niya iningatan ang lihim ni Samson.
Kaya sa ating mga kids, dapat marunong tayong mag-ingat ng lihim ng kapwa natin. Hindi natin dapat ipagsabi ang lihim nila. Di po ba, Kuya Eric?
Oo, Awi. Okay dyan mga kids. Sana'y naintindihan niyo ang ating napag-aralan sa araw na ito. At sana'y nadagdagan na naman ang inyong mga kaalamang mula sa Biblia. Tandaan ninyong lahat yan, mga kids. Hanggang sa susunod na Biyernes, samahan niyo kaming muli sa pagtuklas ng mga kaalamang mula sa Biblia. Siyempre, dito lang yan sa Kawan ng Cordero.
Kawan ng Cordero.
Paalam!
Paalam!
Happy thanks!